May itatanong ako sa'yo, Yet.
Ano yan?
Bibigay ko to sa'yo pag nasagot mo.
Anong tanong? English ba yan? Tagalog?
English? Madali lang naman.
Uy, nako naman sa English.
Madali lang, Madali lang.
Hinahina ko, dyan ako bumagsak kay ma'am eh.
Hindi.
Nahina ako dyan eh.
Madali lang to.
Tagalog para makuha ko yung 500 na yan.
Kaya ng mga bata.
Ano yun? Ano yun?
Bata. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Sabi mo Tagalog yun.
Kaya nga Tagalogin mo. Ano yung I don't know sa Tagalog?
Hala, di ko alam yun eh.
Ano ba yan? Tagalog, ba, dali, dali lang nun eh.
Ay, patay tayo, mahina ako sa English. Diyan ako bumagsak kay ma'am eh.
Ba? Pero ba yun?
Hindi ako marunong.
Dali na, para sa'yo na to. Oh, sayang naman itong dalawang to, oh. Father and mother.
Oo, ano, Ninoy yun, Ninoy.
Oh, di ba? Dali na, sagutin mo to.
Ano?
Ano sa Tagalog ang I don't know?
Ala, wala na bang ibang tanong? Hindi ko nga alam yan eh.
Hindi. Ano lang yun, saglit lang, sandali lang yun. Kasi hindi mo to makukuha pag hindi mo masagot. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko nga alam. Pangatlo ko na sabi sa'yo eh.
Ano ba naman yan? Paano mo to makukuha?
Eh, Tagalog mo na lang para alam ko.
Kaya nga saglit lang naman yung kaya nga ng kinder yun eh.
English mo na eh. Ayaw ko ng English eh.
Kaya ng ano yun, bata.